Si Kuya Seph ang nagsasabing magaganda at gwapo kayong lahat. So guys, nandito nga pala kami sa Quezon Province, sa Alibihaban, San Andres, Quezon. Ayan, napakaganda dito, guys, oh. Ayan guys, tingnan mo, tingnan mo guys, oh. Oh, di ba? Guys, sobrang ganda. Napakaganda. Halina kayo guys, maligo tayo. Sarap pala dito guys, napapawi ang lahat ng init ng katawan. Halina kayo, maligo na tayo.
So, ayan nga guys, napakaganda rito guys. At napakalamig ng dagat dito guys, napakaganda ng dagat, napakalamig. May mga kahoy guys. Kung kayo rin naiinitan, papunta lang man tayo dun sa kahoy guys. At doon kayo magbabad, napakaganda dito guys sa Alibihaban, San Andres, Quezon. Ayan po guys. So malapit lang din ito sa Manila guys, kasi sa Quezon na ito guys. Ayan yung mga kahoy, napakaganda ng kahoy, maliit, napakalilim guys. Ayan, kung naiinitan kayo, yan guys, oh. Napakaganda rito guys, at ang ganda ng view rito guys, ang lambot ng buhangin, napakaputi ng buhangin, napakalinaw ng dagat guys. Ayan po, kung matutunghayan natin yung dagat guys, napakaganda. At saka hindi ito maalon guys, kasi may sapa to guys, papasok sa loob. Hindi ito doon sa labas mismo ng dagat. Ayan guys, napakaganda dito eh. Ito yung tinatawag na sandbar.
Tanggal ang Init ng katawan.
guys. Kasi papasok pa dito sa loob, pinakailog niya guys.
Lamig ng dagat.
Pinakasapa niya. So, yung iba naman, pag gusto niyo may alon doon sa labas, ayan, doon kayo, ayan. Napakaganda dito guys, oh. Napaka-safety guys sa mga bata, ayan. Sa mga bata dyan, napaka-safety nito guys. Okay, okay to guys sa mga gustong magbakasyon dito or sa mga gustong maligo. Yan guys, dito. Ayan, punta na kayo dito guys. Napakaganda rito kapag ka summer guys, ayan oh. Napakalamig ng dagat dito guys. At kung kayo naman naiinitan, ayan, ang daming kahoy dyan. Kung gusto niyo, doon kayo maliligo guys sa may mga kahoy na yun, oh. Napakalamig doon guys. At ito naman guys, yung sa may pinakabungad dito, may alon dito guys. Sa may labas ng sandbar. Yan yun, yung may alon dyan. Ayan guys, oh, napakaganda rito guys, oh. O ating matutunghayan mga kaibigan, ayan, napakalambot ng buhangin, ang puti ng buhangin guys. Ayan, parang Boracay din to guys. Yan, same lang yung buhangin ng Boracay at saka yung sa dagat niya, napakalinaw ng dagat guys, oh, napakaganda at ang daming-daming naliligo dito guys. Kahit sa mga saang dako man sila ng Quezon o ng Luzon. Ayan guys, kahit sa mga taga Maynila, ayan, nakakarating dito guys. Kasi napakaganda ng lugar na ito guys. Napakasarap maligo dito, ang lamig. Ayan po. So, ayan na guys, ano bang inaantay natin? Ayan, maligo na tayo guys. Napakaganda rito guys. At kung gusto niyo naman na kayo naman ay <clears throat> maggagala-gala or iikot-ikotin niyo tong isla ng Alibihaban guys, San Andres, Quezon. Ayan, meron din tayo dyan na pwede natin Kausapin guys kung gusto na naman natin na mamasyal paikot dito sa islang ito. Ayan guys, napakaganda rito guys. Ayan, pwede rin tayong mag-arkila guys na mga ganyang mga sasakyan guys para ikutin itong Alibihaban. Ayan po. Napakaganda rito guys. Napaka-aliwalas. At ang ganda talaga niyang bakasyonan guys. Kaya halina kayo. Kung gusto niyo magbakasyon dito at kung gusto niyo maligo dito guys, ayan, gusto niyo mag-swimming dito, napakaganda rito guys sa Alibihaban, San Andres, Quezon, napakalinaw ng tubig, komportable guys. Ayan po, ang dami nating pwedeng ikutin dito guys at makikita dito sa islang ito. Ayan, napakaganda po guys ng islang ito. Ayan po. Guys, oh, kung matutunghayan natin guys yung linaw ng dagat, napakaganda ng dagat guys, oh. Nakikita natin yung mga isda na lumalangoy dyan sa dagat guys. Sa super linaw may mga cottage dyan kung gusto natin na magbakasyon tayo. Ayan guys, napakaganda rito guys. Halina kayo. Ayan. At ikutin ang buong Alibihaban, San Andres, Quezon. Ayan guys, napakaganda rito guys. O, tingnan nyo naman, napakaganda guys at napakalinaw ng dagat. Ayan po. So, halina kayo guys. At tayo ay mamasyal rito. Ayan o, napakaganda. O, ayan guys, oh, napakalinaw ng dagat. Ang ganda. Yan, inikot namin yan guys, oh.
Bahay ko.
Sarap dito mag-ikot-ikot guys. Marami kang makikita dito sa Alibihaban, San Andres, Quezon. Ayan guys, napakaganda. Ayan yung kuweba. Ayan, may kuweba dyan guys, oh. Ayan, kung gusto niyo pumunta sa kuweba na yan. Ayan guys, makikita niyo yan dito sa Alibihaban, San Andres, Quezon. Ayan. Ayan, ano pa hinahantay nyo? Ayan. Pumunta na at maligo dito sa summer ng Alibihaban, San Andres, Quezon. Ayan, napakaganda guys. Ang gandang pagmasdan. Ayan po, halina kayo. Mga kapuso, mga kapamilya. Ayan po, halina kayo at maligo tayo. Napakagandang pagmasdan ng Alibihaban, San Andres, Quezon. Ayan guys. Huwag naman natin yan na pag nandito tayo sa isla, di ba, napakaganda. Ayan po.